Bro, alam mo ba na nag-away talaga sina Shaq at Kobe dati? Talaga ba? <laughs> Eto, panoorin natin.
Si Kobe Bryant at Shaquille O'Neal ang isa sa malulupit na duo na nakita sa N B A. Nakakuha ng tatlong magkakasunod na championship sa walong taong pagsasama nila sa Lakers. Ngunit kahit matagumpay ang dalawang ito, eh bakit hindi sila nagkakasundo? Si Shaq at Kobe ay sabay dumating sa Lakers noong nineteen ninety-six. Pumirma ng pitong taon si Shaq sa Lakers at si Kobe naman ay nakuha sa draft sa pamamagitan ng trade. Si Kobe ang pinakabatang manlalaro sa N B A noong panahon na yon pero nagpapakita na ng angas. Kahit rookie pa lamang ito, sinasabi na niya na siya daw ang pinakamagaling at hindi niya hahayaan na may mambuli sa kanya na kahit na sino. Doon pa lamang ay parang mahihirapan na ang Lakers kontrolin si Kobe. Pagkatapos ng tatlong taon na magkasama ang dalawa sa Lakers, nag-i-improve na ang laro ni Kobe pero nag-a-average lamang ng fifteen points. Ngunit si Shaq ay sawa na daw magantay na mag-improve si Kobe. Gusto na daw nito magdomina bilang sentro at nangangarap na ding makakuha ng championship. Pero di pa din naging kampiyon ng Lakers dahil na din sa pangit na chemistry ng dalawa. Sabi ni Shaq, buwakaw daw si Kobe at walang balak makisama sa mga kasama nito sa team. Dahil di magkaayos ang dalawa, kumuha ang Lakers ng panibagong coach, si Phil Jackson. Natuwa si Shaq dito dahil siya ang premyadong coach na nanguna sa anim na championship na nakuha ng legendary team na Chicago Bulls noong nineties. Dahil dito, ginanahan mag-training ng maigi itong si Shaq at dinomina ang liga. Patunay na lamang ang pagkapanalo nito bilang M V P noong taon na yun. Mukhang maayos na din ang samahan ng dalawa dahil di kalaunan ay nanalo na nga ng unang championship ang duo nila Shaq at Kobe. Pagkatapos manalo ay nagpahinga lamang si Shaq noong summer at hindi naalagaan ang kanyang pangangatawan. Tinawag tuloy siya ni Kobe na Fat Shaq. Nagalit si Kobe dahil tila hindi siniseryoso ni Shaq ang kanyang trabaho bilang superstar ng kanilang team, kung saan sinabi naman ni Shaq na makasarili lang daw talaga si Kobe. Nung unang kalahati ng season na yon ay tila hindi nga talaga maganda ang pangangatawan ni Shaq at pumapangit na ang depensa nila dahil sa bagal nitong kumilos. Dahil doon ay inayos ulit ni Shaq ang kanyang pangangatawan at muling nagdomina sa buong N B A hanggang makakuha ng pangalawang sunod na kampyonato. Walang makapigil sa team ng Lakers ng mga panahong yon at sa playoffs ay isa lang ang kanilang naging talo. Walang pinagkaiba ang sumunod na taon at muling nagdomina ang Lakers. Nasweep pa sa finals ang kanilang kalaban na New Jersey Nets at nakuha na nga ng Lakers ang bihirang mangyari sa N B A na three-peat.
Pero bago pa matapos ang finals ay may iniinda na pala itong si Shaq na arthritis sa kanyang paa. Ngunit imbis na magpa-surgery na ito agad pagkatapos ng final ay mas pinili pa nito na ipagpaliban ito. Aniya, nagka-injury ako habang nagtatrabaho kaya nararapat lang na sa oras ng trabaho na din ako magpa-surgery. Dahil sa sinabi na ito ni Shaq ay lubos na nainis si Kobe. Si Kobe pa naman ay kilala sa pagiging seryoso sa pagiging magaling kada season. Habang nagpapagaling pa si Shaq, si Kobe naman ay lalong nagpapakitang gilas kung saan siyam na sunod-sunod na laro siyang naka forty points o higit pa. At kung nakabalik na nga si Shaq, binawi na din agad ang pagtakbo ng opensa kay Kobe. Hindi ito ikinatuwa ni Kobe at natapos ang season ng Lakers bilang panglima sa Western Conference at agad na eliminate sa second round ng playoffs dahil na din sa walang chemistry ang dalawa buong season. Bago pa magsimula ang sumunod na season, nag-request ng extension si Shaq para masiguro ang kanyang karera sa Lakers. Si Kobe naman may hinaharap na sa korte na kaso ng rape at nagre-rehab pa dahil sa surgery sa kanyang tuhod. Di makadalo sa training camp si Kobe dahil dito. Sinabi naman ni Shaq na hindi naman kailangan si Kobe sa training camp dahil kompleto naman ang team. Sagot ni Bryant, kung ipagpapatuloy ni Shaq ang mga pinagsasabi niya, makukuha niya ang hinahanap niya. Nung nakasali na si Kobe sa training camp, di pa din tinitigilan ni Shaq si Kobe at sinabing dapat iniintindi ni Kobe ang mamasa ng bola kesa umiskor ng umiskor. Sabay sagot naman ni Bryant, alam ko kung anong ginagawa ko bilang gwardiya. Intindihin niya yung pagiging sentro. Sabi naman ni Shaq, sa bagay, hindi niya kailangan ng payo, pero kailangan niya maglaro bilang isang team. Team ko to, kaya kung ayaw niya sumunod, umalis na lang siya sa susunod na season. Sa isa pang interview, sinabi ni Kobe na dumating si Shaq sa training camp na mataba at wala sa kondisyon, kaya kini-question nito ang pagiging leader ni Shaq. Nagre-request pa ito ng max deal habang si Payton at Malone ay maliit lang ang kontrata. Nung napanood ni Shaq ang interview, galit na galit ito at gusto nang hamunin si Kobe ng suntukan. Bago pa man magkagulo sa practice nila, napigilan na ito ng mga players at coach ng Lakers. Pero kahit ano pang gawin nila, hindi na magkakaayos ang dalawa at hindi na din maibalik sa dati ang chemistry nila. Nagresulta ito sa pagkatalo nila sa finals laban sa underdog na Pistons at isa lamang ang nakuha nitong panalo. Pagkatapos ng pagkatalo ng Lakers sa Pistons, si Shaq ay natrade sa Miami Heat para kay Lamar Odom, Caron Butler at Brian Grant. May kasama pang first round pick at second round pick. Si Kobe naman ay muntikan nang lumipat sa Chicago Bulls kung hindi na-trade si Shaq.
Di pa din natapos ang dalawa sa pagbabatuhan ng mga patutsada. Muling na-interview si Kobe at sinabing dapat nananahimik na lang daw siya gaya ng pagbayad ni Shaq sa mga babae nito para di magsalita. Banat naman ni Shaq, di kailanman hindi kami naging tropa ni Kobe. Sa loob ng walong taon kaming magkasama sa Lakers, di siya sumama sa amin sa labas ng basketball. Kaya paano niya sasabihin na kilala niya ako? Napag-isipan ni Kobe na wala sa hulog ang komento niya kay Shaq kaya sinubukan nitong humingi ng tawad pero ayaw itong pansinin ni Shaq. Noong two thousand four, kung saan nagkaharap ang Heat at Lakers noong Pasko, di pinansin ni Shaq si Kobe kahit nilapitan na nito ito. Ngunit nung sumunod na taon, nagkabatian naman ang dalawa at sabi ni Shaq, okay daw ang lahat sa kanilang dalawa ni Kobe. At nung season din na yon, nanalo si Shaq ng panibagong kampyonato kasama si Dwyane Wade. Noong two thousand eight, nabigo naman si Kobe makuha ang kanya nang natalo sila ng Celtics. Dahil sa kabiguan ni Kobe, di napigilan ni Shaq na bumanat at gumawa ng rap para mapahiya si Kobe. two thousand nine naman noong All-Star Game, pinangalanan si Shaq at Kobe bilang parehong All-Star M V P at mukhang nagkaayos na ang dalawa. Imbis na paghatian ng dalawa ang trophy, ay binigay na lang ni Kobe kay Shaq para sa anak ni Shaq na si Shareef. Sa taong din yon, nakuha na ni Kobe ang kanyang panibagong championship at pati na din sa sumunod na taon. Ngayon, lamang na ng isang championship si Kobe. Binati naman ito ni Shaq sa Twitter para mag-congratulate. At nung ini-interview ulit si Kobe, ang sabi nito, I got one more than Shaq. You can take that to the bank. Pero kahit kinongratulate ni Shaq si Kobe, inis na inis daw si Shaq dahil nalamangan siya ni Kobe. Pinakita lamang dito kung gaano ka-competitive ang dalawa at kung gaano nila sineryoso ang kompetisyon sa N B A. At pagkatapos nga ng retirement ni Shaq, patuloy na ding naging mabuti ang relasyon ng dalawa at lagi may magandang nasasabi sa bawat isa. Kung sakali kayang hindi lumipat si Shaq, nanalo pa kaya sila ulit ng championship? Baka nakaisa pa sila o dalawa, pero baka hindi natin nakita ang kakayanan ni Kobe mamuno kung hindi natuloy si Shaq sa Miami. Gayunpaman, sila ay mananatiling kilala bilang isa sa mga pinakamalulupit na duo sa kasaysayan ng N B A. Fan ka din ba ng basketball? Kung bago ka pa lang sa aming channel, ay mag-subscribe para sa mga bagong kwento na siguradong magugustuhan mo. God bless at salamat po.